You know, kamusta mga kalapatid, mga kapatid, mga kaburkoto? So update tayo ngayon sa ating mga warriors dito sa Capistrano Classic Wild of Race. So ngayon is uh, magpapakain tayo ng mga ibon natin. Yung mga ibon natin, yan. Yan sila. So yung mga ibon natin is uh, pangalawang lagay na yan. Kaya hindi na sila ganun nagwawala. Yan, nakakaalat yan mga tol. Yan. Alright, so nandito yung iba. Yan. Tapos yung iba nandun sa labas. Yan. Mga tapos nang kumain. So ngayon lang nag-video kasi kanina mga halimaw. <laughs> Mga nagwawala. Yan. Yon. Yan yung mga ibon natin. Ano lang sila? Tawag dito, ah, uh, kampante. Yep. So yan ang mga ibon natin dito. Yep. Ito. So di tayo masyado nakakapag ano, update kasi wala naman tayo talaga masyadong i-update dahil yung mga ibon natin is nakatenga. So pang ano na nila to? Uh, I think uh, pang second week. Yan. Nawala silang pakpak at buntot. So patubo na yun. Yan ang mga ibon natin nandito. Yan. All goods in the wood. Yan, yung mga ibon, no? Mga tapos nang magsikain. Ayan. So ano lang tayo, tag dito ah. Ang ginagawa natin routine is tinutulak ko sila dito lahat. Yan. Tulak ko sila dito lahat. Tambay sila rito. Pasok sila doon sa ano natin, sa three sixty viewing natin. Yan, dito sila dadaan. Yan. Yan, pag ganun lang. Tapos papasok sila doon. And then same uh, ano lang, pagpapakain tayo dyan para sila lumal dumaraan para hindi nawawala sa isip nila yung kanilang mga dinaraanan. Yan. So yan, uh, tapos na tayo mag ano, magpurga sa mga ibon. Tapos magbigay ng ano, uh, magbigay ng no, uh, kan uh, kanker, tapos purga sa mga ibon. Tulad nga na sinabi ko nung last vlog natin. Yep. Tapos uh, merong isang nadali. Uh, sinabi ko na sa may-ari. After ko mag seven days ng kanker, tapos pahinga sila two days, tapos nagbigay ako ng pang ano, ng pang tawag dito, uh, purga. And then after ng mga ilang araw, yun, lumabas na yung ano niya, hindi niya nakaya. So sinabi ko na sa may-ari. And then all goods naman, uh, para at least alam ng may-ari kung ano nangyayari sa mga ibon. So kung wala kayong nagiging update sa akin na hindi ako nagte-text or nagme-message, ibig sabihin is yung ibon nyo is all goods. Yan. Yung mga ibon natin dito. Yan.
May mga nakikita ko paminsan na may parang ano sa mata, tuka. Yeah, pero hindi naman malala. And then tinitignan ko kung one eye cold ba yun or what, hindi naman. So all goods naman. Yan. Kapag may nakikita ako, pinapatakan kagad natin ng mahiwagang Doctor Eye. Yan. Alright, and then tinitignan ko yung katawan kung bumabaksak. All goods naman yung mga katawan. Uh, malulusog. Grabe yung mga halimaw natin dito, mga mandirigmang ano, barako. Yan. Grabe sa katawan. Nasaan na yung mga yan? Op, dito tayo. Yan. Yep. Mga ano natin, oh, may mga bundok na tayo rito. Ayun, oh. Bundok. Di pa naglilinis kasi ano, tawag dito, ah, uh, busy. Ten, lilinisin ko yan kapag ka, ano na ulit tayo, low fly. Pero wala namang problema yan kasi dry naman yung mga drop nila. Ngayon nga sila, oh. Rambulan sila kanina eh. So ayan, ito lang ginagawa natin. Electric fan sila rito para di sila ganun mainitan. Pero di naman mainit dito, saktuan lang. Yan, meron naman sila mga butas dyan. Yan, lalo dito, laki niya, no? Yep. Gusto nilang tumambay. Yan. Tapos ito. Yan lang, ganyan lang routine nila. Yan, oh. Labas, pasok, labas, pasok. Ayan sila, oh. Yep. Ganyan lang. So, yeah. Ano lang. Uh, pahaba lang tayo ng nine, ten flights nila. Tapos yung iba eight, nine, ten. Kasi yung iba mga sobrang bata yung mga eight, nine, ten. Pero yung may mga edad na na tinanggalan ko lang ng nine, ten. Yep. Tapos mga buntot nila tinanggal ko. Pero yung ibang buntot, uh, di ko tinanggal yung mga patubo. Yan. Yep. So ayun mga ibon natin. Uh, mga nagpapa, ano, nagpapabinatat, dalagat. Yung iba dalaga na. Nagbibinata. Yung iba may itlog na. May mga nangingitlog pala. Yan. May mga nangingitlog pero ginagawa ko pagka itlog, tinatapon ko, tinatanggal ko. Para ano, tawag dito, uh, hindi, hindi sila maglimlim. Yan. So ayan lang ang mga ibon natin na uh, all day, all night, ganyan lang sila. Hindi naman all night. Uh, sarado yan pagka gabi. Yep. So, tambay cute, paaraw. Then, ano kasi, mga ilang araw, pa, panay ulan. Yan. Pero kapag mahina yung ulan, pinapalabas ko sila para makapaligo sila. Yan ang ginagawa natin dito. Yep. So, yung iba naglulugon, heavy ano, molting yung iba. Hanapin natin mga heavy molting dyan.
Yeah. So, yeah, uh, <clears throat> wala tayong masyadong ganap. Uh, bali hindi ako masyadong nakakatambay dito kasi ano, ang ginagawa ko lang dito is pakain lang tayo. Tapos, uh, tawag dito, pakain, bigay ng mga supplement na kailangan ng katawan nila. Yan. Nakakalat yung mga tubig, yan. May, kung saan, kung saan tayo maglakad, may tubig, may apat doon. May isa rito sa may sulok. May dalawa rito. Yan. Tapos naglalagay rin tayo doon sa may labas. Pero ngayon wala eh, kasi naubos. Yan. So, yun lang mga tol. Uh, wala tayong masyadong update. Dahil ano, tawag dito, uh, paulit-ulit lang. Routine, pakain, labas, viewing. Lalo yung mga bago rito. Uh, viewing, viewing lang sila. And then, kapag magpapakawala tayo, di ko sila pakakawala ng sabay-sabay muna ulit. Back to ano tayo, back to zero. Kumbaga, per section. Pero ano lang, uh, bali four days lang, let's say na first day doon. Tapos second day. Tapos third day dito. Tapos fourth day. Yan. Kumbaga parang kung ilan yung nasa isang room, pakawala natin. Tapos after ng four days na pagpapakawala, todo natin lahat. Tapos update tayo sa Wing Companion. Alright, so yun ang mga kaburo ko to. Bali, yan lang muna yung update natin. Uh, ano tayo, uh, masid-masid sa kalusugan ng mga ibon natin para ano tawag dito, ready to go yung mga warriors natin pagdating ng sabakan na sa himpapawid. Alright, so yeah. Yan, good luck mga tol. Yan. Back to ano tayo, sky ng hindi ko sigurado kung last week ng July or first week ng August. Yan, mga ganyan. Depende sa pakpak nila. Yan. Alright, so nagbibigay rin tayo para sa feather nila para tulong sa paglago ng kanilang mga balahibo, lalo sa mga heavy ano, heavy molting. Yan. May mga heavy molting. Yung iba di pa nagbabaksak ng katawan pero sigurado ko pag nagbaksak ka sabay-sabay yung mga yan. Yep. Maganda ng katawan nila oh. Walang hawak-hawak yung mga tol. Yan. Walang hawak-hawak yung mga tol. So pinababayaan ko lang sila rito. Malaya sila kasi ang pinaka-purpose ko niyan, uh, kaya di ko sila pinapakailaman. Ayan. Para, ano sila, tawag dito, uh, di sila may stress. Ayan. Dahil kapag ka binulabog natin sila ng binulabog dito, baka may stress yung mga ibon natin. Alright, tambay quit lang.
And shoutout nga pala kay Lakabaw. Ayan, nabawasan nga pala siya ng isa. Tingnan, tulad ng sinabi ko kanina. Nadali sa ano, sa hindi ko alam kung doon sa kanker, nagbigay tayo ng ano, seven days kanker nga eh. Tapos, nagbigay tayo ng ano, ng pampurga. Yan. Na-clean up yung mga ibon. So, lalabas talaga doon yung mga ano, may hinang nilalang. Kumbaga, lilitaw at lilitaw yung may mga nararamdaman sa katawan. Alright, so the rest, all good sila. And then, syempre, uh, at the same time, monitor para all good sa mga ibon. Alright, so yeah. Bali, masid-masid lang muna tayo. Yan. Dito maluwag, oh. Yan. Nandun sila kasi doon tayo nagpakain. Eh. Lahat ng kwarto, nilagyan natin ng patukaan para hindi sila magsiksikan sa isang area. Tulad nito, saktuhan lang. Ayan. Alright, di ko alam kung gutom pa tong mga to, pero may mga patukaan pa na may laman eh. So, yeah. Good luck at uh, masid-masid lang tayo. Alright, so hanggang sa muli. Uh, comment kayo and then please share yung video natin. Suporta sa Capistrano Classic Wall of Praise. Let's go!